Ay, grabe, grabe. Lakas ng ulan. Simula pa kayo ng umaga. Hanggang ngayon, alas tres na, oh. Alas tres na to, no?
Anak, anak, labanan mo.
Tumal.
Wala ka naman ako sa kalang doon. Huwag kang matakot. Pigatin natin ko lang ang tiyan mo.
Ah, tumal ngayon kasi lakas ng ulan. Pasaway ito si Crising. Ha? Crising, ah, bagyo. Walang hiyang bagyo na ito, pasaway. Ah, apektuhan pa yung paghahanap buhay natin mga kabarbers.
Hindi ko na alam ang nangyayari. Basta biglang nagdilim ang paningin ko. Nilalabanan ko ang takot noon.
Sana tumila ito mamaya bago magtakip silip.
Sadya lang namang maramdaman ko lang ang humahaplos sa tiyan ko. Mainit at talagang masakit ito. Pero bukas pa rin naman ang isipan ko at alam kong nasa tabi ko lang si Inay at nagdadasal pa rin si nanay.
Malakas, malakas yung ulan.
Pero ang mga mata ko nakamulat sa ibang lugar. May malamlam na kulay at nakakahingal na enerhiya. Sa pakiwari ko, nasa kusina lang ako ng mismong bahay namin.
Parang ayaw maglabasan yung mga customer ngayon ah.
Mas nangingibabaw naman ang panahon noon kaya unti-unti.